Hello mga kapogi. <laughs> Hello mga kapogi. Magandang gabi. Ayan, lalabas ulit kami ni Madam. Punta daw kami doon sa Bale Plaza ng resort dahil siyempre paggabi may mga night activities doon. And gustong-gusto ni Madam kasi siyempre yun ang purpose kaya nandito kami ngayon, di ba? Kaya ayun. Madam, let's go! Where are you?
Yeah.
Let's go na! <laughs> Ay, nag-enjoy si Madam. Likan na. Labas na tayo. Okay? Okay, ayan. Nagyaya. Kala mo, siya na ay ready na. <laughs> Hindi pa? Ganon ang mga asawa natin. Ayan mga kapogi, lumabas na kami dito na kami sa
I'm here. My husband is so boring. He doesn't want to go.
<laughs> Pamilya,
But I force him.
maghapon ka nandito. Ayan, dito kami sa elevator.
But I force him to come.
Dito kami.
I'll just try my OA one day.
Ayan mga kapogi. Dito na kami. Punta kami doon sa... Saan tayo? Saan tayo mga papunta? Sa lobby.
Nice and lovely. There is a show.
O, manonood daw kami ng show. Ito ba? Para makita. Ayan. Ah, hindi niya alam kung saan po pwesto eh. Si Madam.
Ang laki ka eh. Tinatakpan mo ako. So,
Ganun. Ganun tayo. Ay, naririnig. Ay, sana hindi makopyright. <laughs>
why it's shaking? Does it shake?
Ha?
Naglalakad eh.
See you later mga kapogi. May music. Sana hindi makopyright.
So, nandyan na naman si Mami Tess. May pa siya, di ba lagi mga uweng ko na?
Alam ikaw. Ah. Kailangan putol-putol to. Uy, parang concert to ah. Concert ah.
Yan. Si Madam, excited. Bibilis. Bumibilis, bumibilis. <laughs> Hola, amigo. Gusto. Oh, ang dami, oh. Ang dami nanonood. Parang opera, mga kapogi, oh. Oh, yeah!
So it's time for dancing. Come on, stand up. Si así es la vida, hay que vivirla. La, la, la. Vivir, vivir, la, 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 la. Mi gente. ¿Pa' qué llorar? ¿Pa' qué sufrir? Comienza a soñar y a reír. Soñar, bailar, gozar, que la vida es una sola. Vive, sigue, siempre pa'lante, no mire para atrás. Voy a reír, voy a bailar, voy a reír, voy a gozar mi vida, la, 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 la.
Woo! Ang saya-saya! Yes! Ah, mga kapogi, dito na kami! Dito na kami, mga kapogi, oh. Dalawa kami ni Madam. Nanonood.
Ganda mga kapogi. Tawang-tawa na katawa ka, oh. <laughs> Yeah, pasayaw. Ayan mga kapogi. Papasayaw na si Madam. Yeah! Nagagaling mga sumayaw, ah. Lalapitan natin, lalapitan natin.
All together, clap your hands. Come on. And when you smile, and all the stars that stands for the one, crown amazing, just the way you are. Yeah.
I got you now. I'm gonna take you to the edge tonight. I show you how. So will you come with me tonight? Oh, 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 oh. Come with me tonight. Oh, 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 oh.
Come with me tonight, tonight, tonight. Oh, come with me tonight, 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 tonight. Are you coming? Shake it, bum, bum, shake it, bum, bum. Ha! Shake it, bum, bum, shake it, bum, bum. Ha! I'm a desperado underneath your window. I see your silhouette, are you my Juliet? I feel that connection with your body. Shake it, bum, bum, shake it, bum, bum, shake it, bum, bum. I wanna be your lover, you my Latin lover. Put the run away in a day. Don't say no, no, shake it my way. Shake it, bum, bum, shake it, bum, bum, shake it, bum, bum. You are the Mata Hari. I wanna know your story. In this Sahara sun, I wanna be the one who's gonna take you there. Shake it, bum, bum, shake it, bum, bum, shake it, bum, bum. Up in the Himalaya, I wanna lay ya. When I run away in a day, don't say no, no, shake it my way. Shake it, bum, bum, shake it, bum, bum, shake it, bum, bum. Yeah, yeah. Rico, rico.
1, 2, 3.
Nag-enjoy si Madam, mga kapogi. Ah, enjoy ka ba?
Dime si hay otro lugar para dejar mi corazón.
Enjoy, enjoy.
Ay.
When you call me señorita, I wish it wasn't so damn hard to leave ya, but every touch is you, la la la, it's you, la la la. Oh, I should be running. Oh, you keep me coming for ya. Look at that there is a this is what you made friends. I'm missing no one to taste 'Cause I know very long time that I let you let me fall.
Oh, when you touches me, hold on your tongue. Oh, when you kisses me.
Dito ako sa
I wish it was a so hard to leave ya, but every touch is you la la la. Be running, oh, you keep me coming for you. All alone, I'll be coming for you. And I hope it means something to you. Call my name, I'll be coming, coming for you, coming for you. For you, for you. Oh, she'll be running. Oh, you keep me coming for you. Reminds me of the Western Storm.
Hey! Whoa! Yeah! Drums! And it's a hot one, like 7 inches from the midday sun. I hear you whisper and the words melts everyone, but you stay so cool. My muñequita, my Spanish Harlem Mona Lisa, you are my reason for a reason to step in my groove. And you say, these lies not good enough. I could give my world to lift you up. I could change my life to better suit your mood. 'Cause you're so smooth. Yeah. She's like the ocean under the moon. It's the same as the emotion that I got from you. You got the kind of love that make me so smooth. Give me your word, make it real, or else forget about it. She's like the ocean under the moon. It's the same as the emotions that I get from you. You got the kind of love that make me so smooth. Give me your word, make it real, or else forget about it. Or else forget about it. Yeah. Or else forget about it. Or else forget about it. About it, yeah. Oh, yeah. Come on, everybody, give a round of applause for the
Ginawang ano? Ginawang reggae yung mga song. Ah, ginawang reggae. Ganda, no? Ganda.
Yeah. Tuesday night.
Pero ano, masakit ulo ko, mainit. Sobrang init, mga kapogi. Maganda ang ano, kanta nila, pero mamaya ulit tayo. Kuha tayo ice cream. Kuha tayo ice cream. Kuha kami ng ice cream, mga kapogi. Yan o. Ice cream sundae. Yan si Madam. Hanapin natin si Madam. Ano?
Coffee is still open.
Asan? Yan ang gusto mo? Ha? Sige. Dito daw kami sa Coco Cafe. Order ka. Order ka.
Can't stay here.
Ha?
Can't stay here.
O sige, order ka ng dalawa. Ano yan?
What?
Double?
Double fudge?
Ah, sige. Sige, punta ka. Mag-ano kami, dito kami sa labas. Pasok si Madam. Dalawa ah. Sige. Tayo natin mga kapogi, si Madam. Nag-order na, ano namin, Coco Cafe. Double fudge. Libre lahat to eh. Libre lahat to mga kapogi. Kaya, samantalahin. <laughs> All inclusive kasi ang binayaran namin. So, kahit anong kainin mo dito, libre.
Ang babayaran mo lang kung meron kang bibilhin na ano, mga souvenirs din nila dito like bag, cap, yun, mga mas pang babae, pang pool na swimsuit, ganyan, shirts, yan ang babayaran. Pero lahat ng pagkain dito mga kapugo ay libre. Kaya kailangan pag nandito ka, porket libre ay kainin mo na lahat, kailangan mag-control ka rin, ano, para iwas sakit din. Kung ano lang ang kailangan at nararapat na kainin, yun lang kakainin natin. Di ba mga kapogi? Oo. Hindi yung dahil libre, kain ka ng kain. Kailangan kontrolin din. Kaya kami ng mga pamilya ko, saka ano, kahapon at kanina, steak, ay nako. Pero ano magagawa ko? Yan ang gusto ng mga bata eh. Sama-sama na lang kami ni Madam. <laughs> Pero pag breakfast at lunch, ano, doon kami sa buffet. Ang daming pagkain mga kapogi, kaya ako. Ngayon, inaantok na ako kanina. Kaya nagsabi ni Madam, eh, gusto niya daw manood dito sa yan. Sana walang copyright ngayon. <laughs> Eh, inaantok na ako. Eh, ano eh, magmamaktol eh. Kaya sabi ko, okay, sige, punta na tayo. Bumangon na ako. Eh, ang punta namin dito mga kapogi is to enjoy, ano? Enjoy this vacation. Kaya, bakasyon grande. Kaya, ayun. Andito na, malapit na siya. O ibang binili, tingnan natin. Ayan na siya mga kapogi, naka-order na siya. Yan. Yan o. Ibang in-order mo?
It's caramel.
Oo, oh, hindi tulad ng in-order natin kanina umaga.
No, it's now caramel.
Oh, caramel. Ito ang in-order niya. Oh. Magaling, magaling mag-order na si Madam. Oh. Natuto na. Natuto na.
What?
<laughs> Natuto na sa mga anak, hindi sa akin. Ay!
I can order.
Hello, thank you. Yeah. What's the name? What's the price? Ano the, ano? Caramel eh.
It's
Caramel.
no, it's still the fudge, double fudge caramel.
Double fudge caramel. Kaninang umaga, anong kinain natin?
It's mocha.
Double fudge mocha. Ah, magaling. Sige mga kapogi, kain muna kami. Yeah. Mamaya ulit mga kapogi. Yeah. Sarap no? Diba? Masarap?
I ordered it.
Ha?
I ordered it.
Yeah.
Yeah. Tikman ko nga rin. Sarap mga kapogi. <laughs> Ay, mga kapogi! Sa lahat ng pupuntahan nyo, I would recommend Punta Cana Resort. Maganda.
Very generous sa food.
Sabi ko nga kanina eh. Sobrang dami na pagkain pero kailangan i-control mo rin kung sa pagkain mo.
Yeah, exercise.
Ano. Oo. Kasi magsisisi ka. <laughs> Hindi dahil maraming pagkain, ay kainin mo na lahat. Kami ni Madam, we making sure na marami kaming fruits. Kunti lang pagkain namin, mga meat, mga ganon.
Yeah. Hindi na kami nagra-rice.
Oo.
Basta may prutas na marami, may vegetables.
Oo.
Yeah.
Mamaya ulit mga kapogi, ha. Kain muna kami, ano. Sige. Ay mga kapogi, tapos na kaming uminom na ko. Double fudge mocha. <coughs> Inubo na ako. <laughs> Ay, okay. Sige mga kapogi, dito ulit na magtatapos ang aming vlog. See you again next vlog. Bye-bye. Diyos babalos sa Indogabos. Sayonara. God bless you all. Bye-bye.
Hola, hola.